So guys, kung dito ka sa tuktok ng bundok sa Flea Bay bago ka pumunta dun sa baba. So ito yung matatanaw mo guys, sobrang ganda. Dun sa part na yun guys, pupunta ka ng south, papunta na yun ng Pilipinas. <laughs> Philippines. So yun, ito yung makikita mo guys, napaka scenic yung view, napaka maaliwalas. Medyo malamig pero dama mo yung init ng panahon, init ng camera ko. <laughs> So guys, napakaganda. Try nyo guys. Pero mas maganda try nyo mag-book dun sa baba kasi maraming trail kung pumunta ka dun sa banda sa kabilang bundok. So guys, ang tanaw, matatanaw mo lahat ng sulok ng bundok na to. Napakaganda guys, sobra. May makikita ka pang karnero guys, sheep. Meh. Yun guys. So huwag niyong kalimutan to. Isama niyo na sa book nyo yung Flea Bay. Napakaganda, napakasinik yung view rito guys. So yun, at least na napuntahan ko at naranasan ko kung paano pumunta dito. Kasi medyo isa rin sa pinaka tourist spot ng Christchurch to eh, New Zealand, yung Akaroa area. So guys, ito yung babaybayin mo papunta dun sa bundok. Medyo matarik pa yung daan, rough road yung daan kasi. Kaya medyo wag kang tumigil dito guys sa mga Bermuda kasi medyo madulas. Ayan guys, so yun, dapat dito ka lang sa medyo rough road na pagka tumigil ka sa ano. Pwede naman ka tumigil sa daan, wag lang tumagal or wag lang makaabala kasi may mga turista dito na dumadaan naka four-wheel drive. So sila yung pinaka first priority kasi private property kasi ito eh. So hindi ka basta-basta pumunta dito pagka hindi ka nakabook. So pwede ka naman pumunta dito, ano lang, kumbaga mag-hike lang. Hindi pwede mag-hike. Mag ano lang, mag konting kuha ng view, konting kuha ng video or anything na gusto mo, pero hindi ka talaga pwede magtagal kasi yun nga, sabi nga dun sa signage is private property siya. So yun, ito guys, ito yung Akaroa Flea Bay. Napakaganda. Ba't kaya tinatawag na Flea Bay?
Ganda oh, kasi may hati pa siya, no? Napakaganda talaga yung creator natin, si God, sobra. Siya yung naglikha nito guys, sobra. So dalawa siya eh, napagitnaan siya eh. Mas maganda, sarap sana pumunta dun, no? Kasi parang lupain ni Sedi. <laughs> Kung 90s ka guys, maalala mo talaga yung pagka may Bermuda, tapos may kunting humps na bundok, ang maalala mo is Sedi. <laughs> Yo, di ba? At least hindi lang sa napaka-toxic na ginagawa sa buhay, kundi ano lang, chill-chill lang, kumbaga, try mo ring mag-chill kahit one time lang sa buhay mo kasi di natin alam kung anong mangyayari sa next couple of days eh, or yesterday or sa susunod na mga araw. Basta enjoy mo lang guys. So yun, ito yung Akaroa Flea Bay. Napakaganda guys, sobra. Sarap magpalipad dito ng drone guys. So I don't know kung pwede magpalipad, eh try ko kaya. Pero hindi ko alam eh kasi may nakalagay kasi doon no fly zone eh. Baka mag-fine tayo ng 250. So ito na lang, video na lang. Hanap na lang tayo ng mga ibang spot kung pwede magpalipad ng drone. So yun. Huwag niyong kalimutan to guys. Book niyo na. Kung hindi ko yung pwede mag-book dun sa pinaka ano ng booking slot nila or dun sa website nila. So pwede ka naman pumunta dito, magpa-picture-picture lang or anything, kuha ka lang ng mga videos or anything. Basta yun, may enjoy mo talaga guys. Kung lover nature ka, magugustuhan mo to.